Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Si Carla ay misis ng boss kong si Ron. 27 years old si Carla that time. Maganda si Carla. Maputi at makinis. Lagpas balikat ang straight niyang buhok. Maganda ang korte ng kanyang katawan. Lalo pa't wala pa silang anak ni Ron. Nasa 5'5" ang height niya. Malas ko nga lang at nakatali na siya sa boss ko. Empleyado lang kasi ako ni Ron sa isang construction firm. Pero medyo mataas na rin ang aking posisyon dahil barkada ko nga ang boss ko simula ng pagkabata. Isang Sabado ng gabi. Matapos ang trabaho, pumunta ako sa bahay ng mag-asawa dahil may pag-uusapan kami ni Ron. Dahil gabi noon, ay inanyayahan nila akong samahan sila sa hapunan. Dapat mong matikman ang luto ni Mrs. Tiyak na magugustuhan mo. Pagmamalaki ni Ron. Masarap ngang magluto si Carla. Maswerte tong si Ron. Dobleng sarap ang araw-araw na napapala sa misis niya. Dahil sa ako ang bisita, ay na-hot seat ako ng mag-asawa. Pogi ka naman ah. Bakit wala kang girlfriend? Usisa ni Carla. Wala pa kasi akong oras sa ganung bagay eh. At least sa ngayon, sagot ko. Hindi nga. Kahit date o kalandian, patuloy pa ni Carla. Well, may nakikilala naman akong mga babae pero hanggang date lang. No strings attached, tugon ko. Isa pa, Han. Pihikan si Marvin sa babae, sabi naman ni Ron. Babae na lumalapit sa kanya pero deadma. Sobrang mabait yan. At maginoo. Maginoo pero medyo bastos. Sabay tawa ni Ron. Talaga lang ha? Napatingin sa akin si Carla. Yung tipong biglang napukaw ang interes niya. At sa pagkakatingin niya sa akin, ay nagtatanong ang kanyang mga mata. Langya ka talaga pre, sabi ko na lang kay Ron. Hiya-hiya ka pa dyan, di ba? Yung kwento mo sa akin, tugon ni Ron. Nagtawanan ang mag-asawa. Napangiti na lamang ako. Pagkatapos ng hapunan, ay diretso kami ni Ron sa living room nila. Shot daw muna kami. Si Carla naman ay hinugasan ang mga pinagkainan namin. Maya-maya, pumunta si Ron sa kitchen at kinuha na yung iinumin namin. Isang bote ng vodka ang dala niya pagbalik sa sala. Dala niya to sa tray at may kasamang dalawang baso na may ice. So, vodka on the rocks pala ang iinumin namin. Kaya ko naman ang straight na vodka, lalo't may yelo naman. Pre, nasubukan mo na ba to? Sabi ni Ron sabay nguso sa dala niyang vodka. Oo, yan ang iniinom namin minsan kapag natambay sa bar, sagot ko. Kanina ko lang nabili to. Tinikman ko nga ng konti kanina eh. Ayos na ayos. Ubusin natin isang bote. Balik ni Ron. Sige, ikaw bahala pre. Pero, alalay lang sa pag-inom, sagot ko. Langya. Ngayon lang pala makakainom ng vodka tong si Ron. Hanggang saan kaya ang kaya nito? Nilapag ni Ron sa lamisita ang dalang alak at mga basong may ice at bumalik sa kitchen para sa pulutan. Fish, chips at chicharong bulaklak. Langya, parang beer lang ang iinumin namin ah. Binaliwala ko ang mainit na tama ng vodka sa aking paglagok. Si Ron naman, kumakalagok sa baso niya, akala ko lights ang iniinom. Habang umiinom ay nanunood kami ng DVD movie at nagkukwentuhan ng kung ano-ano. Ilang sandali lang ay lumapit sa amin si Carla. Sumulyap ako sa kanya. Ang ganda talaga ng mukha niya at syempre ng katawan niya. Aninag ko ang nakakaakit na kabuuan niya sa suot niyang maiksing shorts at sleeveless na puti na kapag yuyuko siya ay malamang maaaninag na ang alapaap. Nakaramdam ako ng alab. Ewan ko kung dahil ba yun sa vodka o dahil kay Carla. Umupo siya sa tabi ni Ron na hinalikan ang kanyang pisngi at hinawakan pa ang kanyang kamay. Babe, hinay-hinay naman. Baka mapasobra ka. Payo ni Carla sa mister. Hindi naman, Han. Minsan lang naman to eh. Balik ni Ron tapos inalok ang misis niya. Gusto mo? Medyo nag-aalangan pa si Carla nung una. Pero napatingin siya sa akin. At dahil siguro ayaw din niyang mapahiya ang mister niya sa bisita nila, ay inabot niya ang basong may vodka at lumagok ng kaunti lang. Napasimangot siya. Siguro ramdam niya ang init ng vodka sa sarili niya. Pero kahit nakasimangot, maganda pa rin siya. Napangiti na lamang ako. Natawa naman si Ron. Grabe! Kaya niyo to? Ang tapang! Reklamo niya.
Hindi na siya ulit inalok ni Ron. Nakinood na lamang siya kasama kami at sumasabat sa kwentuhan namin paminsan-minsan. Meron yung oras na hindi ko maiwasang mapasulyap sa makinis na hita ni Carla. Ba't kasi sobrang ikli ng short niya? Lalo tuloy ako nanggigigil. Isa pa, hindi ako mapakali sa mga panakaw na pagsulyap na sa akin. Kapag nahuhuli ko siya ay napapangiti siya at parang nagbablush. Buti na lang at hindi yun napapansin ng mister niya. Naging paminsan-minsan ang paglagok namin ni Ron sa inumin namin. Kaya tumagal din kami hanggang past 10 p.m. Maya-maya nagpaalam si Carla na maliligo. Pumasok muna siya sa kwarto nila at paglabas niya ay may dala na siyang tuwalya. Dumiretso siya sa banyo nila. Nagpatuloy naman ang inuman namin ni Ron hanggang sa mapansin ko na parang may amats na ang mokong. Halos ubos na ang vodka sa bote. Pre, kaya mo pa ba? Usisa ko. Ano ba yung sinasabi mo? Kaya ko! Kaya ko! Sagot nito na bahagyang nabubulol. Jingle muna ako sa labas, pre, sabi ko. Tumango lamang si Ron. Lumabas na ako at sa medyo tagong bahagi ng pader, nagbawas ako ng pantog. Pagbalik ko sa loob, nakahilata na sa sofa ang loko. Nang lapitan ko, langya, humihilik na. Ginising ko pero tulog mantika ang mokong. Kahit yugyugin mo ay tulog pa rin. Paglabas ni Carla sa banyo ay nakita nito agad ang mister niya ang tulog na. Nakatapis lang ng tuwalya si Carla noon. Litaw ang malaporselana niyang kutis. Sleeping Beauty na tong si Ron, Carla, sabi ko. Sabi na nga ba eh. Buntong hininga ni Carla. Teka lang ha. Pumasok si Carla sa kwarto nila. Bibihis muna siguro. Pagbalik niya sa sala ay naka-spaghetti strap top at maikling shorts na lamang siya. Hindi pa niya nasusuklay ang buhok niyang medyo basa pa. Doon ko napansin na medyo aninag ang mga tinatago niya sa katawan. Langya. Wala siyang panloob. Sa isip-isip ko. Binuhat ko ang mabigat na mokong niyang mister at pinahiga sa kwarto habang niligpit ni Carla ang kalat at pinag-inuman namin. Paglabas ko sa kanilang kwarto, pinuntahan ko si Carla upang magpaalam na uuwi na. Nadatnan ko siya sa kusina at nagtitimpla ng kape.
Kape ka muna, Marvin. Anyaya niya. Akala ko para kay Ron yun o sa kanya yung kape. Nakakahiya naman sa'yo, Carla, sabi ko. Ano ka ba? Sige na, masarap ako magtimpla. Pamimilit ni Carla. Hindi na ako tumanggi at inabot ang kape mula sa kanya. Pinaupo niya ako at naupo na rin siya sa katabing upuan. Nagsalubong pa ang aming tingin at nagkangitian kaming dalawa. Uminom ako ng kape habang nakatitig sa kanya. Ngumingiti siya na parang nahihiya. Sarap ah, sabi ko. Thank you, sabi naman niya. Alam mo ang swerte sa'yo ni Ron eh, no? Sabi ko. Napatingin siya sa akin at tinanong kung bakit ko nasabi yun. Kasi hindi ka lang mabait at magaling magluto. Ang ganda mo pa, sabi ko sa kanya. Parang nag-blush siya at sinabi na, Bolero ka rin ano? Tapos palihim na napangiti. Hindi ah. Sabi ko eh. Total package ka, Carla. Ang swerte ng husband mo. Napatingin siya ulit sa akin na nakangiti. Parang nag-aapoy pa rin ang pakiramdam ko ng oras na yon. Kada lagok ko ng kape ay sinusulyapan ko siya. Napapangiti siya sa tuwing magsasalubong ang mga mata namin. Ilang lagok pa at naubos ko na ang kape. Nilapag ko sa mesa ang tasa at tumayo. Salamat sa kape, sabi ko sabay akmang tatalikod na. Teka Marvin. Napatayo siya at lumapit sa akin sabay hawak sa kamay ko. Halos magkadikit ang katawan namin. Nagkatitigan na naman kami. Wala siyang imik. Napansin ko na tila malalim ang kanyang paghinga. Yes? Ano yun, Carla? Balik ko habang nakatingin sa mga mata niya. Parang hindi siya mapakali sa pagkakatayo niya. Bahagya niyang nilapit pa ang katawan niya sa akin. Tila may gusto siyang sabihin pero mukhang nahihiya siya. May kailangan ka? Dagdag ko na parang inuudyok siya na sabihin kung ano man ang gusto niya. Pero hindi siya umimik. Sa halip, ay kagatlabi siyang tumingin sa akin na namumungay ang mga mata. Naramdaman ko na rin na hinaplos ng hinlalaki niya ang palad ko. Eto ba? Sabi ko sabay lapit ng mukha ko sa mukha niya.
Natuwa naman ako nang unti-unti din niyang inilapit ang mukha niya. Hanggang sa maglapat na nga ang labi naming dalawa. Matindi agad ang aming naging palitan na para bang bagong kasal kami. Yumakap ang kaliwang braso ko sa bewang niya at dinikit siya ng husto sa katawan ko. Hanggang sa unti-unting naglakbay ang aking mga halik sa leeg niya papunta sa kanyang tenga. Para siyang kinikilig ng mga oras na yun. Lalo na nang bumulong ako sa kanya. Ang ganda mo talaga, Carla. Bulong ko. Pero sigurado ka ba talaga dito? Sabay tanong ko. Atat na pagtango ang sinagot niya sa akin. At sa puntong yun, ay tuluyang bumaba ang halik ko mula sa kanyang leeg. Hindi ko na pinalampas ang makinis at malaporselana niyang kutis. Lahat ng iyon ay sinulit ko sa pagkakataong yun. Napahinto ako sandali at dali-daling tinilapon ang suot ko sa sahig. Hanggang sa boxer shorts ko na lamang ang natira. Ako na rin ang nag-alis ng short ni Carla. Napawaw na lang ako. Wala akong masabi sa aking nasilayan. Dali-daling pinaupo ko ang misis ng boss ko sa dulo ng lababo. Ang dalawang paa niya ay nakatuntong sa lababo. Nakatukod ang kanyang mga kamay sa bandang likuran niya para hindi siya mapahika. Napangiti na lang si Carla at unti-unti niyang binukas ang mga binti sa harap ko na parang nag-iimbita na. Tila nawala na ako sa sarili ng oras na yun. Sigurado ka na ba talaga dito, Carla? Huling tanong ko sa kanya. Inilapit ko ang mukha ko sa kanya at nag-antay ng kanyang sagot. Napatango lang siya sa akin at medyo nahihiya pa nang ngumiti. Tuluyan kaming nawala na sa katinuan. Hanggang sa namalayan na lang namin na tuluyan na naming natugunan ang pangangailangan ng isa't isa. Kagat-labi si Carla habang walang sawa akong nagpapakasasa sa kanya sa lababong yun. Saksi rin ang mga kagamitan sa kusina kung paano namin pagsawaan ang isa't isa. Halos ayaw na namin magpaawat sa kasalanang aming nasimulan ng oras na yun. Lahat ng sulok ng bahay nila ay di namin pinalampas hanggang sa tuluyan pa kaming mapadpad sa sofa. May halong kaba at sabik ang aming nararamdaman dahil baka biglang maalimpungatan ang boss ko mula sa pagkakatulog. Ngunit buti na lamang at hindi. Maya-maya lang kami ay nagyakapan at muling tinamasa ang matamis na halik ng bawat isa.
Para kaming mag-asawa ng mga sandaling yun na nakahiga na sa sahig katabi ng sofa nila. Iba ka pala, Carla. Nakakabaliw. Bulong ko sa kanya. Ikaw rin kaya? Para tuloy ikaw yung first time ko ngayon. Hinihingal na tugon pa ni Carla. Nasaktan ba kita? Sorry ah, balik ko. Hindi ah. The best ka nga eh. Ang swerte ng magiging girlfriend mo. Sabi ni Carla sabay halik sa pisngi ko. Napatingin siya sa pintuan ng kwarto nila. Nagmatsyag. Ganun na rin ang ginawa ko. Siguro mga ilang minuto muna kami nanatiling nakahiga sa sahig. Pagkatapos noon ay bumangon na kami. Habang nag-aayos ako ay chinek ni Carla ang mister niya. Tulog na tulog pa rin daw. Dahil doon ay umisa pa kami sa loob naman ng banyo nila. Matapos noon ay sabay kaming naligo habang tulog na tulog pa rin ang boss ko. At walang kamalay-malay sa kalokohan namin ng misis niya. Maya-maya lang, nagpaalam na rin ako kay Carla at hinatid pa niya ako sa labas ng kanilang bahay. May pabaon pang goodbye kiss. Kinabukasan, habang ako'y nasa trabaho ay nakasalubong ko si Ron. Oh, kumusta sir? Bati ko sa kanya. Eto, parang may hangover pa, sagot niya. Ah, okay. Loko ka ah. Pabodka-bodka ka pa, matutulog ka rin lang pala. Knockout ka kagabi ah. Oo nga eh. Sabi nga pala ni Mrs. salamat daw kagabi. Ah, wala yun. Tinulungan ko lang si Carla sa pagbuhat sa'yo sa kwarto niyo. Ang bigat mo pala, walang yaka. Napangiti ako sa isip ko. Tinulungan ko lang naman ang misis mo na marating ang alapaap. <laughs> Hanggang dito na lang po ang ating kwento.